Nakabawi na Magnolia Hotshots mula sa pagkatalo kontra Converge at bagamat panalo sa huling laro, malinaw para kay Javi Gómez De Liaño na nakatuon pa rin ang koponan sa paghasa ng kanilang laro at paghahanap ng tunay na pagkakakilanlan bago umabante sa quarterfinals. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Jonas Lavarias.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Patuloy ang pagbuo ng momentum ng Magnolia Chicken Timplados Hotshots, ngunit ayon kay Javi Gómez De Liaño, hindi pa naaabot ng koponan ang kanilang pinakamataas na antas sa kabila ng magandang resulta. Kasunod ng dominanteng ninety-eight to eighty-two na panalo laban sa N L E X Road Warriors nitong linggo sa Ynares Center sa Montalban, sinabi ni Gomez de Liaño na mahalagang makabawi agad ang Magnolia matapos ang mabigat na pagkatalo nila sa Converge sa naunang laro.
Um, we played well from first to start to finish. You know, we, we, we had a heartbreaking loss to Converge, so we really needed to get this game. Heading to the playoffs for this conference now, we, we, you know, coach was hard on us in the dugout, just reminding us that where we want to be, hopefully in the top four. So yeah, I'm proud of everyone stepped up.
Ayon sa Magnolia Forward, maganda ang ipinakitang laro ng koponan mula umpisa hanggang dulo at malaking bagay ang panalong iyon upang makabalik ang kumpiyansa matapos ang masakit na pagkatalo. Umabante sa six three na kartada ang Hotshots sa P B A Philippine Cup at agad na nakasiguro ng pwesto sa quarterfinals, ngunit iginiit ni Gomez de Liaño na nananatiling work in progress ang Magnolia.
Yeah, definitely. You know, I, uh, I prefer, uh, I prefer like straight games. You know, it's hard when you play once a week or once every two weeks. Like if there's something I could change in the schedule, like I hope we, we play every other day. It's really better uh, for especially for rhythm players. Like I get my games through rhythms. You know, if, if, if you play well, continue my shooting, uh, continues to, you know, do well. But at the same time, if you're off, and then it'll take up after a few weeks. So, so you have to get back your rhythm.
Para sa kanya, patuloy pa ring hinahanap ng koponan ang kanilang tunay na identidad at aminado siyang pati siya mismo ay patuloy pang umaangkop sa kanyang papel sa sistema. Binanggit din ni Gomez de Liaño ang kahalagahan ng game rhythm, lalo na para sa mga shooters at rhythm players, at naniniwala siyang mas nakatutulong ang sunod-sunod na laro upang manatili ang consistency.
Um, I think we're still, uh, finding our true identity. We haven't played our best game yet as a team.
I mean, a lot of, uh, including me, you know, I'm still trying to find my place in this team. But, you know, just trusting the system, and it's day by day we get better.
Sa kabila ng kumbinsidong panalo, sinabi niyang nananatiling nakatuon ang Magnolia sa tuloy-tuloy na pagbuti kaysa sa agad na resulta. Aniya, mahalaga ang tiwala sa sistema habang unti-unting nahuhubog ang koponan araw-araw. Sa pangunguna ng depensa, kabilang ang double-double performance ni Zavier Lucero, nagpadala ng malinaw na mensahe ang Magnolia na isa silang seryosong banta pagdating ng playoffs kahit naniniwala pa rin ang Hotshots na ang pinakamagaling nilang manlalaro ay nasa unahan pa lamang. Ako si Jonas Lavarias, Abante Sports, Now na.